Ako po si Armando Quetivez dito sa Barangay Nangapugan, San Quintin, Pangasinan. fifteen years na po ako nang nagtatanim ng sibuyas, eh dalawang taon lang po ako nagkagamit po ng Yara. Napansin ko po ang paggamit ng abonong Yara ay napakaganda po. At ang ganda ng kalidad ng sibuyas. Class E po ang kalalabasan pag nag-abono po tayo ng Yara. Gumamit po ako ng Nitrabor at saka Unique sixteen. Na first application po yon. Ganon din po sa susunod na application, Unique sixteen po rin at saka Nitrabor. Pag uh, finishing na po, ang ginagamit po namin ay Nitrabor at saka Winner din po. Ginamitan ko rin po ito ng car truck at saka ball truck po. Ang kagandahan po ng abono ng Yara, napakatipid po. Ang, ang laki pong tipid ko sa gastos po sa isang pong hektarya. Dati po ang ginagamit kong ibang abono po ay gumagamit po ako ng eighteen to twenty bags po sa isang hektarya. Pero ang gumamit po ako ng Yara ay sampu lang po ang nagamit ko sa isang hektarya. Kaya napakaganda po, ang napakalaking tipid po. Malaking diferensya po sa paggamit po ng Yara. Kasi po, nung hindi pa po ako gumagamit ng Yara ay kukunti po ang ani ko at saka nag-i-spaghetti po yung sibuyas. Kaya yun po ang kagandahan ng Yara kasi po yung sibuyas hindi po siya nag-i-spaghetti at saka class E po ang kinalabasan yung sibuyas. Nauuna po akong mag-harvest kasi kinukumpara ko sa mga kasama kong farmers na sabay po kaming nagtanim, eh hindi po Yara ang ginamit niya, Yara po ako, nauuna po akong naka-harvest. Inayaya ko po mga kasama kong farmers na gusto rin maging milyonaryo pag-ani ng sibuyas. Maggamit po kayo ng Yara para mas marami po kayong aanihin. Gaya po sa akin na gumamit ako ng Yara, ang dami po kong naani. Angat tayo sa Yara!